Ito, magandang gabi. Luluto tayo ngayon ng pastil. Yan. Itong hinimay na manok. Tatlong pitso ng manok itong hinimay ko. Ang gagawin kong pastil. Yung pastil naman ginagawa nila, yung nilaga. Eh, sa akin hindi. Yan. Gigisa ko sa muna sa bawang. Yan. Pero maraming mantika yan. Kailangan, ano na. Palulutuin natin ito sa mantika. Yan, yan. Tapos lalagyan natin ng maraming sibuyas. Maraming sibuyas. Kailangan maraming sibuyas. Ang pagluto ng pastil, ganyan. Lagyan natin sa sibuyas. Lulutuin natin muna maigi itong sibuyas tsaka yung ano, yung sili niya. Lagyan na natin yung sili. Pakukuloy natin maigi yan. Yan, titignan na natin kung kumukulo na. Yan. Lalagyan na natin ngayon to. Itong hinimay na isda. At mamaya natin haluin yan pag yung aanin ko muna sa mantika siya. Kaya parang sasangkutsa ko siya muna sa mantika. O yan, tignan na natin niluluto natin yung pastil. Lagyan natin ng timpla na natin yan. Lagyan na natin ng konting asukal. O, tignan mo, ano-ano na, oh. Tapos, paminta. Lagyan natin ng paminta. Ayan, konti lang, baka maanghang. May sili na kasi yung lagay ako dyan.
Paluto na yan, yung pastil natin. Yan. Maya-maya pakita ko na. Ayan na po ang niluto natin pastil. Ayan ang pastil na manok na yung binibenta sa Quiapo ng kasama kanin at manok na ano yan, ayan. Ayan yun, niluto ko. Kaso sa akin, di ko nilaga. Kasi ito yung mga bin roasted na to eh. Eh sayang naman. Kaya hinimay ko at ginawa ko siyang pastil. Ayan ang masarap na luto ni Kuya Fred ninyo na pastil. Style lutong Quiapo sa mga Muslim. Mga kapatid nating Muslim, yan ang masasarap na luto nila. Pastil.